Oh, ano bang tinatayo-tayo mo dyan? Tara na!
Pwede ba tayong mag-usap?
Ano yun, ate?
Nagsabi sa akin yung bata, bakit mo pinipilit yung kursong ayaw naman niya?
At talagang nagsumbong pa sa'yo.
Natural, ako ang nag-alaga at nagpalaki sa kanya. Eh, anong masama doon?
Ate, kahit ikaw ang nagpalaki at nag-alaga sa kanya, ako pa rin yung magulang niya.
Hindi porke ikaw ang magulang niya, eh ikaw nang masusunod sa lahat, Ruby.
Mas alam ko kung ano makakabuti sa kanya, kaya dapat lang nasundin niya ako.
Eh hindi nga niya gusto yung kursong pinapakuha mo. Naiintindihan mo ba yon?
Kahit hindi niya gusto, yun ang gusto kong kunin niya. Tapos ang usapan.
Pero Ruby, hindi mo ba naisip na baka magsayang ka lang ng pera?
Ha? Paano ako magsasayang? May tiwala ako sa kakayahan ng anak ko. Matalino siya, kaya alam ko nakakayanin niya.
Hindi ka na naawa sa anak mo. Hayaan mo namang magdesisyon siya para sa sarili niya.
Hindi-hindi mangyayari yun, ate. Ako ang nanay niya. Kaya ako dapat ang sundin niya.
Ruby! Ay, nako. Huwag ka sana magkamali sa ginawa mo sa anak mo.
Mercedes? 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 Tara na. Mahuhuli na tayo sa enrollment mo.
Sige po, Ma.
Oh, ano bang tinatayo-tayo mo dyan? Tara na!
Mercedes, pwede ba tayo mag-usap? Bakit ganito yung mga grado mo, ha? Bakit halos lahat ng subject mo, bagsak ka? Bakit? Anong ginawa mo?
Ma, sinabi ko naman sa inyo na hindi ko gusto yung kursong yan.
Gusto mo man o hindi, yun ang gusto ko para sa'yo. Malaki ang tiwala ko sa kakayahan mo. Kaya alam ko makakapasa ka dahil matalino ka. Kaya alam ko din na magugustuhan mo ito kahit ayaw mo. Pero anong ginawa mo ngayon? Bagsak ka sa lahat!
Ma, pinipilit ko naman isaulo ang lahat. Pero wala eh. Ayaw magsingkid sa utak ko. Anong gusto nyo? Pilitin ko hanggang sa mabaliw ako? Ma, hindi ba pwede yung gusto ko naman ngayon?
Hindi pwede. Ako lang ang dapat masunod.
Ruby, huwag mong hayaang matulad sa'yo yung anak mo!
Ano ibig mong sabihin, ate?
Naaalala mo ba? Nung ipinilit din ni Mama at Papa yung gusto nila para sa'yo, di ba hindi mo rin kinaya? At anong ginawa mo? Nagrebelde ka! Naglayas ka para lang masunod ang gusto mo! Pero anong nangyari sa'yo? Napasama ka sa mga taong hindi magandang impluwensya para sa'yo. Kung hindi dahil sa akin, nasan ka sana ngayon? Wala ka sana dito sa kinatatayuan mo ngayon.
Ano pong ibig niyong sabihin, tita?
Ako ang nagpaaral sa mama mo dahil ayaw na siyang pakialaman ng lolo at lola mo noon dahil sa pagre-rebelding ginawa niya. Hihintayin mo pa bang gawin ng anak mo yung ginawa mo noon, ha, Ruby? Kaya kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka. Dahil alam kong alam mo na hindi tama yung ginagawa mo sa anak mo.
Ruby, hindi naman masama kung bibigyan mo ng kalayaan yung anak mo na mamili kung ano yung gusto niya. Nasa hustong edad na siya para magdesisyon kung anong mga nais niya sa buhay. Hindi masama para sa isang ina ang magtiwala sa kakayahan ng isang anak. Pero ilugar mo naman sana yung tiwalang yon. Dahil sila ang mas nakakaalam kung anong gusto nila, kung anong kaya nila. Hindi tayo. Hindi porke ikaw ang magulang, ikaw na lang lagi ang masusunod dahil may tiwala ka sa anak mo. Mali yun, Ruby. Alam mo yan.
Anak, patawarin mo sana ako kung masyado akong nagtiwala sa kakayahan mo, na kaya mo ang lahat. Isa pa, inakala ko kasi na kahit ayaw mo yung pinapagawa ko sa'yo, ay kakayanin mo dahil matalino ka. Kaya masyado akong nagtiwalang hindi mo ako bibiguin. Mali pala ako.
Ma, sana naisip mong may gusto rin ako. At may sariling pangarap din po ako.
Oo nga anak, hindi ko naisip yun. Kaya sana patawarin mo si Mama. Hayaan mo, magmula ngayon, susuportahan kita sa kahit anumang nais mo.
Maraming salamat po, Ma.
Oh, sabihin mo na ngayon kung ano talagang gusto mo, iha.
Kahit ano pa yan anak, susuportahan kita. Alam kong kaya mo dahil may tiwala ako sa'yo.
Basta palagi mong iisipin na nandito lang kami ng mama mo. Palaging nakasuporta sa kahit na anong maging pangarap mo.
Maraming salamat po sa inyo, Tita, Ma. Dahil naiintindihan niyo na po ako ngayon.
Mula ngayon anak, palagi ko nang iintindihin yung mga nais mo. Basta alam ko makakabuti para sa'yo.
Maraming salamat po, Ma.
Hindi magandang masyado tayong magtiwala sa kakayahan ng ating anak. Dahil tulad nating mga magulang, may mga kahinaan, kakayahan, nais o gusto, pangarap, at higit sa lahat, may mga pansariling desisyon din sila. Kaya sana, ibigay natin sa kanila ang mga yon dahil dito mo masusukat ang tunay na tiwala mo sa kakayahan ng iyong anak.
Ano silingin?
Una yung boy. Nagsiling mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti kang gamitam?
Mm. G R four ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa gamit ti panglugan natin four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas ah, magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri maysa lang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mo ti kasta.
Uy, kita mo ni atilugan ko. Kasla barbalo latta kanayon.
Nagsilang na eh.
Di mo lang nagiganan magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.